Kami po nung anak ko, ang mga ano, lakasan na yan,
Ah, ano nangyari sa likod mo?
Ano po, bale po like kada pasok ko po sa school sa umaga, nangangalay po siya.
pakita mo na feel eh.
Itong school din, babot-buhat yung mga daming libro, no?
Opo. Pero 2 weeks na siya hindi nakapasok kasi nga masakit talaga yung likod niya.
Di na
Kaya
Sobrang sakit yung likod. May x-ray kayo?
wala po, hindi pa kami nagpa-x-ray kasi nga ano,
like nangangalay lang po siya.
Ah, ngalay.
ngalay daw siya. Tapos ito, hinihilot ko yan sa gabi.
Mm.
Wala pang ibang nakaano dyan eh, nakahawak. Pero nung pinakita ko yan sa ano, sa doktor, kasi dapat x-ray siya, sabi ni doktora, ipa-x-ray mo to mami kasi dito daw yung part na to.
Mm. Ma
Nakita niya, ginanyan din niya kasi yan. Yan. Eh, hindi natuloy sa pag-x-ray.
ma Muscle spasm to.
Yung ganyan po.
Buhol-buhol ng mga ugat nito. Mga ganyan ba? Mm. Kasi pag uwi ito, aircon. Mga bata ngayon.
Wala naman kami aircon. Yung electric fan lang, nakatutok lang sa kanya.
Dito, di masakit dito?
Opo, diyan po like masakit 'pag like nangangalay.
Sabihin mo na lahat na masakit sa'yo.
Ah, masakit dito.
'Pag nangangalay.
Dito sa puwet, sakit.
Hindi po.
Dito.
Hindi po. Sa parang sa spinal po.
Basta yung lahat lang nak na masakit sa area ng katawan.
Ah, dito, masakit to.
Minsan po 'pag nagpaupo ako kasi po sa back, nagsa-stop.
Ito.
Opo. Tas like po siya.
Pero ang puwet mo, hindi sumasakit siya.
Hindi po.
Lower back dito, masakit.
Opo. Sa bandang dito lang.
Ilang buwan ka naman nagbubuhat-buhat ganito? Tagal na, taon.
Opo.
From elementary.
Pero lately lang lang yan na feel yung sobrang sakit. Hindi naman totally.
Ano, so ano gaano kasakit? Number 10, ganyan. Number 10, ilang sakit?
Sabihin mo na kung ano.
Kasi po minsan like po 'pag sumasakit po siya like yung hindi po ako makahinga, eh.
May times daw na hindi siya makahinga, nahirapan.
Eh, siyempre, hinga siya, masakit man.
Opo.
Kaya hindi lang siya hinga.
<laughs>
Oh, di ba? Oh. Tulad ng anong sakit sa ano, puwit.
Tinitiis, tinitiis niya.
Pagka sumakit yung puwit nila, yung sciatica, ipitin yung ugat mo dito.
Mm.
Siyempre, pagka, paano sila tumae, umupo, masakit daw.
Minsan nagsiself ano yan, yung pinapatunog niya mag-isa yung likod niya. Pinapatunog niya.
Wala, ugat to, buhol-buhol to ugat nito. E tingnan ko nga, ah, nagpapatunog ka. Tumutunog ko.
Pinapa Sabihin mo na kung ano yung inaano mo.
Ah, narinig mo?
Para magamot ka.
Kaya marami, hindi. Ganon talaga magpatunog. Kadami.
Kung paano mo pinapatunog.
Sa ano po kasi madalas po lower back po yung pinapatunog ko.
O, tingnan mo yung likod niya, paano yung tunog ng dami. Ah, ilan?
Dalawa ata po, tumunog na po.
<laughs> Ito tayo ngayon sa exit 5. Bayan tayo rito ng hilutin. Sa sandstone pa. Sandstone. Ano na yung balay dito?
Feeling, yeah, I feel higher than the ceiling. All because.
Hi po sa aking mga followers.
Lalo yung mga inumin.
Yung gano'n po sa tubig.
Ba't binubuhat mo?
Kami lang po dalawa ni Mami.
Wala kasi ibang magbuhat at dalawa lang naman kami mag-ina eh.
Hindi, bilihan mo lang sa kariton. Yung parang trolley lang.
Hindi. Kaya sabi ko po sa kanya, pag nag-order kami ng inumin, paano niya sa mama, pabuhat niya hanggang loob.
Trolley. Oo.
Hindi yung siya.
Tingnan mo yung spine niya, wala kang makapa. Oh, sana yan.
Mm.
Oh. Eh, kahit, lamig yan.
Tsaka lamig.
Ako, tingnan mo yung spine ko, ang ganda niya, no?
Lamig siya. Pag minamasahe ko to, yung lamig niya pupunta sa kamay ko.
Yan, oh.
Yung lamig ba?
Ito yung sakit niya, oh. Yan, oh. Puno to sa lamig. Ito dito yung muscle spasm niya.
Hmm.
Wala itong ipa-x-ray nga. Kahit itong mga x-ray, wala.
Wala makita.
Hindi, yung spinal niya, no?
Hmm.
Spinal niya, walang fracture. Buhat na x-ray. MRI. Direct kasi MRI. Para makita.
Pero hindi ko pa yung pina-check up sa doktor.
Ang finding ng MRI ito, 100% muscle spasm. Tingnan mo. Mabuti, kinahuli ko eh. Dito siya umatake, no? Wala siya dito. Dito na siya. Itong sakit na to, gumagapang dito.
Hindi po. Dito sa likod lang po.
Dito lang. Oh, dito.
Hindi po.
Oh, umabot na yan dito. Hindi na masakit.
Hindi na po.
Kahit bakit dito mawalan sakit? Kasi nandito sa puwit eh. Ganun yan sila eh.
Hmm.
Bibigyan niya ng sakit eh dahil dyan. Ugat na yan. Kaya hindi mawala-wala rito kahit ano patunog niya.
Kailangan talaga hilot, no?
No, hilutin siya. Tunugin tapos hilutin. Kasi pag natunog daw niya umaga, gumaano.
Opo.
Oh, kasi nakukuha niya ugat niya, luluwag siya dito eh.
Mas
Kasi nandoon pa rin yung ipit eh. Tingnan mo, lagi niya patunogin sa inyo, araw-araw. Gising sa umaga, patunog siya.
Oh, tingnan mo.
Ito pa lang.
Alam mo yung mga anak ko, inayaan ni Mrs. yan, magtakbo-takbo. Makulitan sila. Ito, mag-isa lang eh.
Mm nga.
Ikaw yung kakulitan niya. Oh. Mag-isa mo. <laughs>
Kagaya dati na ano,
Oo, laro tayo. Ang ingay.
dati, oh, basketball.
Oh, oh, basketball.
May mga pa, yung dart ba yun? Yung ginaganon?
Oh, dark. Laro kami dark, ganyan.
Dart sila.
Isa.
O kaya yung badminton.
Oo. Kamu mama mo, badminton kayo. Grade 1. Doon kayo sa labas, badminton.
<laughs>
Yan, kumusta yung balakang mo? Guminhawa.
Opo.
Okay na yun.
Okay na daw, no?
Nahilot. Nahuli ang singit. Nahilot, nahuli.
Pahinga ka muna doon, oh.
Nahilot ang singit. Nahilot ang balakang.
Magpantalon ka na.